Gusto to. Ano pang ano? Gusto ba akong tanungin tungkol doon sa mga pinag-usapan ng mga netizen sa pag like daw ni Tita Annabel oh, sa ano? Oo oh, nga. Totoo sa Totoo post ba yun ni, na, ni, ni, na, ni, ni na pusuan ni Tita Annabel yung post ni Sara Labati. Oo oh, yan, di ba? Kasi oh, tayo ano yung to, cellphone. Anong sinabi <laughs> ng cellphone mo? mixena Ano raw? Fully so, na? Oo. Oh, <laughs> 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 bongga naman pala ng phone mo. At, ang, at, energetic <laughs> din siya. Ah. Oh. yung niya magpakabog. Masyak ako. Oo. Oh, so, sa ba na puso ang accidental na, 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 accident na pusuan ni Miss Tita Annabel? Hindi. Sa si sandali muna. Sarah. Kasi yung ano, tuwang-tuwa yung mga ano, sabi, ah uh, pinusuan daw. Oh. Kala nila uh, baka okay na, ganyan-ganyan ganyan. So, tinawagan ko si Tita Annabel noong January 2, kasi January 1 yun eh. Nako, sabi ko, tita, no? Ang bongga, pinag-uusapan ka ng lahat. Pinusuan mo lang, nilike mo yung post ni, ano, sa Bohol, Ni Sarah, ha? Anong post? Ba't ko ilalike? Sabi niya, niya no? <laughs> <laughs> Nako, sabi ko, siguro nag-scroll-scroll ka, aksidente mo uh -oh. na like. Hello, sabi, hindi hindi ako, ano, hindi ako nag-like. Sabi ako sa na niya na-realize, yung mga apo niya, uh -oh. eh, di ba pinaglalaroan nila Estra, yung uh, Aria, yung phone niya. So, na-realize niya na baka nung naglalaro na inaram yung phone niya, baka na nabuksan na like. Oo, di ba? <laughs> Pero nakafollow pa rin <clears throat> si Tita Annabelle. Uh -huh. Kay Sarah. Oo, hindi pa naman niya ina -unpalo. Pero <laughs> sinigurado ni Tita Annabelle na nung uh, in niya. <laughs> <laughs> Grabe. So, aksidente lang yun, uh -huh. di ba? So, uh, may nag, may nag, ano, iba yung, ano. Si Passion Police nga, nilagay niya, tinote niya yung sinulat ko sa Abante. In fairness to Passion yes. Police, nakalagay pa doon na Jun oh Hindi, in fairness to him, hmm. na-acknowledge niya. Siyempre, si Passion Police, kaibigan ko yan eh. Oo, diba? Si Michael. Oo. Oh, oh, oh. Sabi niya, na amin niya ba? Na. Si Michael yun siya? Ah. mo inaamin niya mo? Parang alam anay na doon naman din. Hmm. <laughs> <laughs> oh. <laughs> Pero pag-isip ako doon <laughs> ah. Oo Lagi ko rin naman nakakasama yan, di ba? Ah. Pero, Sam yan, ako sana sumagot si Rupa ah. Para, kukumustahin ko siya sa sa Japan trip oh, nilang. Pero um, alam mo, don. yung pamilya, syempre nasa Japan sila, uh, hindi nila kasama si Raymond. Sa Las Vegas, Nevada naman si Raymond. Sumalubong sa 2024. 24. Ang bongga, di ba? Um, enjoy nga raw si Raymond. Pero nanginayang siya na hindi niya kasama ang pamilya niya sa Japan. Oh, gusto niya rin daw sana. Tapos nalaman niya na sa Dubai ako, gusto rin niya ha. Uh -huh. Sabi niya, ako let's go to Dubai. Sabi niya gano'n. So sabi ko to sa mga friends ko, ako pagandaan niyo, sasama ko si Mon this year, uh, this 2024 sa Dubai. Ba? So yan, syempre,